Ayun, sa kabila oh, meron.
Yo, what's up mga kapaps? Kumusta kayong lahat? Welcome sa aking YouTube channel. Mga kapaps, ngayong araw nga pala pupunta tayo sa warehouse ni Boss CAG Power Tools. Balita kasi marami daw murang mga gamit at power tools doon sa warehouse ni Boss CAG sa Bocaue, Bulacan. Kaya ngayong araw mga kapaps, pupunta tayo, samahan niyo ako at tignan natin kung anong mga mabibili natin. Kaya dyan lang kayo mga kapaps, huwag kayong alis. Ayun na nga mga kapaps, pinabaybay na natin ang Santa Maria Bulacan Road. Papunta na tayo ngayon sa Bocaue, Bulacan.
Oo.
Medyo na traffic lang tayo kaunti mga kapaps. Eto, dire-diretso lang yan mga kapaps. Naka Google Map nga pala ako kasi hindi natin kabisado papunta doon. Sama ko nga pala yung misis ko, tagahawak ng camera natin. Ay mga kapaps, medyo maluwag pa ang biyahe namin dyan kasi umalis kami mga 10 a.m. Walang masyadong traffic. O mga kapaps, i-update ko kayo kung nasa na kami banda ulit mamaya.
Ganda dito ah.
O nga pala mga kapaps, may nadaanan pala tayong ilog dito.
Oo.
Merong mga nagtitinda ng tilapia galing dyan sa ilog, mga nahuli nila.
Tilapia.
Marami na rin pala mga vlogger ang dumaan dito, na-vlog na rin nila to.
Lalim ah. Ha?
Napanood ko na rin sa social media. Napadaan din pala tayo dito mga kapaps. Dito kasi ang way papunta doon sa Bocaue, Bulacan.
Dami na rin tilapia.
Saka iwas din traffic dito mga kapaps. Yan, maraming mga tao dito mga kapaps, bumibili ng mga tilapia. Huli nila sa ilog. O tara na mga kapaps, dire-diretso na ulit tayo. Para mabilis tayo makarating doon sa warehouse ni
Linis nila.
Ayun oh, sa kabila.
Boss CAG Power Tools.
Kaya na nga mga kapaps, malapit na tayo sa warehouse ni Boss CAG Power Tools. Eto na nga mga paps, nakikita ko na maraming nakaparadong mga sasakyan. Yan yung mga bibili din ng mga power tools ni Boss Christian.
Camera.
Eto na nga mga kapaps, nakita ko na yung gate. Pumasok na nga pala kami mga kapaps sa loob. Yan, napakaraming tao mga kapaps, nag-aabang na sila magbukas ng CAG Power Tools. Siya nga pala mga kapaps, meron nga palang binibigay na number dyan para makapasok sa loob. Habang nag-aantay nga pala tayo, tumingin muna ako dito sa mga gilid-gilid kasi nag-aayos na sila manong ng mga ibebenta nila. Meron nga palang gulong dyan ng motor, tambucho, gulong na sasakyan. Halo-halo na yan mga kapaps, hindi pa nila nga nabubuksan lahat, hindi pa na-display. Dito sa kabilang gilid nga pala mga kapaps, meron mga nagbebenta ng mga beauty product, saka mga yan, mga TV. Tignan niyo mga kapaps ang presyo. Bagsak presyo talaga. Meron din mga diaper, 200 lang, 50 pieces na. Ayan, meron nga pala Cetaphil dyan, no?
Dishwashing, 100, no?
150. Buy one, take one. Basta marami mga kapaps, kaya pumunta na kayo dito mga kapaps.
Ay, mga diaper.
Siguradong marami kayong mabibili.
Oo. 30, buy one take one.
Sabi nga ni Boss Christian, bagsak presyo talaga mga produkto niya.
Ay, nakalagay na nga. Buy one take one.
Totoo nga, bagsak presyo. Ayan o, nakita niyo mga kapaps kung gaano kamura yung mga paninda ni Boss Christian dito.
Ano ito?
Kaya ano pa inaantay niyo, pumunta na kayo mga kapaps.
Buy one.
Dito lang yan
Ito,
sa Bocaue, Bulacan. Malapit lang yan mga kapaps.
diaper. Diaper nga. Mura na, 100. Makita natin kila ano. Kapapa.
Ayun na nga mga kapaps ang inaantay nyo. Nandito na tayo sa loob ng bodega, no, ni Boss Christian. Ang daming makikita rito at daming mabibili. Merong mga power tools, mga gamit sa bahay, mga gamit sa motor. Basta iba-iba. Kayo nang bahala mamili kung ano mga kailangan nyo. Ang presyo nga pala niya, kalahati lang sa presyo ng sa Shopee o Lazada. Kaya bagsak presyo talaga. Pag may napili kayo, tapos punta lang kayo sa may kahera, itanong nyo kung magkano presyo. Kasi wala nakalagay na tag price. Itatanong nyo na lang.
Yan nga pala mga kapaps, tumitingin na ako ng mga power tools kasi yan ang target ko talaga dito kung bakit ako pumunta. Makapili ng mga power tools kasi bagsak presyo talaga.
Ah.
Kaya gaya ng grinder barena niya, buy one take one, 1,000 pesos lang. Yung jackhammer niya, 800 pesos lang mga kapaps.
Kano kaya? Ito baka mahal eh.
Mas maganda pag nandito si Boss Christian, sigurado makakatawad pa kayo ng malaki. Kaya pag punta kayo dito, antayin niyo siyang dumating. Doon kayo sa kanya maghumingi ng bawas presyo.
1,000 daw yan.
Siya nga pala mga kapaps, dalawa nga pala yung warehouse ni Boss Christian, isa sa Bocaue at isa sa Balagtas. Sa Balagtas mamaya pupuntahan din natin, papakita ako sa inyo kung ano yung mga nakadisplay niya mga gamit doon.
Bearings.